Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Ka-Agapay, ating ipagpapatuloy ang ating pag-aaral sa paksang hakbang sa paglago. Ang ating tinatalakay ay ang limang katotohanan tungkol kay Kristo. Unang katotohanan, si Kristo ay Diyos. Pangalawang katotohanan, naging tao si Kristo. Pangatlong katotohanan, si Kristo ay tagapagligtas at Panginoon. Pang-apat na katotohanan, si Kristo ang tanging tagapamagitan. Ka-Agapay, pagkatapos na maisagawa ng Panginoong Hesukristo ang kanyang gawaing pagtubos doon sa krus, siya'y umakyat pabalik sa langit upang simulan ang kanyang gawain bilang tagapamagitan sa kanang kamay ng Diyos Ama. Dahil si Kristo ay Diyos at tao, at dahil sa kanyang gawain bilang tagapagligtas at Panginoon, siya lamang ang tanging tagapamagitan ng tao sa Diyos. Siya lamang ang tanging makakapagpanumbalik sa tao sa Diyos. At siya lamang ang dapat nating lapitan upang mapanumbalik ang ating personal na relasyon sa Diyos. Ang sabi sa Juan Kabanatang labing-apat, talatang anim, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." At sa unang Timoteo, Kabanatang dalawa, talatang lima, ngunit maliligtas ang babae sa pagsisilang ng sanggol kung magpapatuloy siya sa pananampalataya, pag-ibig, kabanalan at maayos na pamumuhay. Mga Hebreo, Kabanatang apat sa mga talatang labing-apat hanggang labing-anim. Kaya nga magpakatatag tayo sa ating pananampalataya dahil mayroon tayong dakilang pinakapunong pari na pumasok na sa kalangitan, doon mismo sa harap ng Diyos. Siya'y walang iba kundi si Jesus na anak ng Diyos. Ang ating pinakapunong paring ito ay nakakaunawa sa ating mga kahinaan sapagkat tulad natin, tinukso siya sa lahat ng paraan, subalit kailanmay hindi siya nagkasala. Kaya't huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos upang makamtan natin ang habag at pagpapala na tutulong sa atin sa panahon ng ating pangangailangan. Kaagapay, ito ang dahilan kung bakit tayo nananalangin ng ganito. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Hesukristo, sapagkat siya lamang ang tanging tagapamagitan. Juan Kabanatang labing-apat sa mga talatang labintatlo at labing-apat, at anumang hilingin ninyo sa pangalan ko ay gagawin ko upang luwalhatiin ang Ama sa pamamagitan ng Anak. Kung hihiling kayo ng anuman sa pangalan ko, ito ay aking gagawin. Tama, Kaagapay. At pinakamahalaga sa lahat, bilang tagapamagitan, siya ang ating dakilang saserdote na walang patid na nananalangin alang-alang sa atin. Pakaisipin natin ito. Mayroong isang persona na laging nananalangin para sa atin. Ayon sa mga Hebreo Kabanatang pito, talatang dalawampu't lima, dahil dito, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Kaagapay, isang personal na pagsasabuhay. May mga taong nananalangin sa mga santo sapagkat sa paniniwala nila'y malakas sa Diyos ang mga santong ito o santong iyon. Ito'y isang insulto sa Diyos at sa kanyang anak. Ibinigay ng Diyos ang kanyang anak sa dahilang ito upang siya lamang ang maging tunay at malakas na tagapamagitan natin. Ulitin natin ayon sa Juan Kabanatang labing-apat, talatang anim. Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Unang Timoteo Kabanatang dalawa, talatang lima, sapagkat iisa ang Diyos at iisa ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Kaagapay, lumapit tayo sa Diyos sa tulong ng tagapamagitang kaloob niya. Ipinahayag ng Diyos na hindi niya tatanggapin ang iba pang tagapamagitan, kundi tanging siya lamang na namatay at nabuhay para sa atin. Si Kristo Jesus na ating tagapagligtas, Panginoon at kaibigan. Panglimang katotohanan, si Kristo ay darating bilang hari at hukom. Ang susunod na malaking pangyayari na hinihintay natin ay hindi ang ikatlong digmaang pandaigdig.
Tayo ay naghihintay sa pagbabalik ni Kristo. Sa kanyang pagbabalik ay tatapusin niya itong kasaysayan na alam natin at itatayo niya ang kanyang kaharian sa ibabaw ng lupa na kanyang personal na pamumunuan. May pagkakaiba ng paniwala ang mga Kristiyano tungkol sa mga detalye ng pagbabalik ni Kristo. Subalit huwag nating kalilimutan ang pinakamahalagang katotohanan. Lahat ng Kristiyano ay naniniwala na babalik muli si Kristo. Higit pa nating uh, pag-aaralan ang tungkol sa ikalawang pagdating ng Panginoong Hesukristo sa ating pag-aaral sa mga katotohanan tungkol sa mga huling bagay. Ito ang tanong, Ka-Agapay. Sinampalatayanan mo na ba't tinanggap si Kristo bilang tagapagligtas, Panginoon at Diyos? Isinuko mo na ba ang iyong sarili kay Kristo upang tuparin ang kanyang layunin para sa iyong buhay? Sinisikap mo bang higit na makilala si Kristo sa araw-araw? Tumutulong ka ba upang maipahayag ang tungkol sa Diyos ang papuri? Magkarinigang muli tayo bukas, Ka-Agapay, sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.